Nagsimula po, sir, itong pamamaga kasi, ano, nung 2021 po, kasama ko yung asawa ko, nanguha po kami ng kahoy sa bundok. Tapos bigla po, sir, akong natalisod. Tapos po, sir, mga dalawang linggo, saka lang ito, ano, biglang lumaki. Tapos di na ako makalakad hanggang sa namamaga. Nakakaapekto po ito sa sarili ko, sir, dahil hindi ko magawa, sir, yung dating nagagawa ko. Dati po, sir, kasi naglalabandera rin ako, nag-aalaga ng baka. Tapos, hindi ko mabigay sa anak ko yung dating naibibigay ko.
Mula sa Santo Domingo, Albay, isang ina ang labis na nahihirapan ngayon sa kanyang sitwasyon dahil ang kanyang kaliwang binti ay 4 na taon nang namamaga. Para sa detalye, makakausap natin ngayon sa kabilang linya ng telepono si Adelfa Bibon. Kamusta ka na po ngayon, Nanay Adelfa?
Ito po, ang laki pa po ng paa, namamaga. Patuloy pa rin ang pagtitiis ng sakit po, sir.
Maaari nyo bang maikwento sa amin, Nanay Adelfa, paano nagsimula itong pamamaga?
Nagsimula po, sir, itong pamamaga kasi, ano, nung 2021 po, kasama ko yung asawa ko, nanguha po kami ng kahoy sa bundok. Tapos bigla po, sir, akong natalisod. Tapos po, sir, mga dalawang linggo, saka lang ito, ano, biglang lumaki. Tapos di na ako makalakad hanggang sa namamaga. Iyak na lang na iyak ako, sir. Kahit sa albularyo, sir, pinapagamot ko na. Kahit saan kasi po, sir, kung sa mga doktor, sir, mahirap lang po kami, sir. Walang ipapamasahe. Kaya halos po, sir, kung nakakakuha po kami ng pera, yun, ng August 7 po, sir, yun po ang last na pa-check up namin sa BR.
Opo.
Kaso, sir, marami pong laboratories, marami pong gamot. Di ko po, sir, yun mabili. Tapos, sir, kaya nga po, ano, pumunta dito si Kap, tapos humingi ng tulong po sa inyo, sir, para matulungan rin po ako, sir.
Hindi biro po itong pamamaga ng inyong binti. Kakaiba talaga, kumbaga, hindi biro po itong natamo po ninyong uri ng sakit. Maliban sa pamamaga, ma'am, ano pa yung nararamdaman nyo ngayon dyan po sa inyong binti?
Ang nararamdaman ko po, sir, minsan po, sir, naninikip na yung dibdib ko, sir. Minsan po, nanginginig po ako, sir.
Opo.
Kaso lang po, sir, ang nilalagasan ko lang ng dahon ng bayabas.
Opo.
Kasi hindi ko alam kung ano ang igamot dito.
Opo. Pero sinabi niyo, ma'am, kanina ay napatingnan niyo po ito sa doktor. Pero anong sabi ng doktor, ma'am, sa kalagayan po ninyo?
Ang sinabi po ni Dr. Sally doon sa findings po, sir, na ipalaboratory daw para raw na elephantiasis po, sir. Tapos yung mga reseta po, sir, tapos mga laboratory binigay niya, dapat raw magawa po yun sa isang buwan.
Opo.
Tapos hindi ko po matapos kasi wala naman po ako talagang panggastos po, sir.
Pero may ibinigay naman na mga gamot na dapat nyo pong inumin para kahit papano ay maibsan po itong nararamdaman po ninyo.
Opo, sir. Ay, wala naman talaga po, sir. Ano lang po, sir, yung pinakuluan talagang bayabas talaga, sir.
Opo, sino po yung nagbigay sa iyo ng instruction na maaari po itong gamutin gamit yan pong bayabas na pinakulo po?
Ano po, sir, kasi po, sir, wala po kami, sir, na pera. Sa albularyo po, sir.
Kamusta, Nay, yung naging gamutan po ninyo?
Minsan po, sir, kumikinis rin. Pero, sir, talaga, hindi talaga kaya, sir, gamutin.
Kumbaga, hindi po nagkakaroon ng pagbabago dito sa pamamaga po itong ng inyong paa. Kumbaga, mas lalo pang lumalaki.
Opo, sir. Kaya di na lang ako, sir, di ko na lang, sir, pinatuloy.
Opo.
Nagtitiis na lang po ako, sir. Nakakaapekto po ito sa sarili ko, sir, dahil hindi ko magawa, sir, yung dating nagagawa ko. Dati po, sir, kasi naglalabandera rin ako, nag-aalaga ng bata. Tapos, hindi ko mabigay sa anak ko yung dating naibibigay ko. Tapos, ito ang pinakadlang sa buhay ko, sir. Itong, ano, sakit ko, sir.
Paano niyo po, nanay, na itatawid yung pang-araw-araw na sitwasyon po ninyo?
Nagbabarangay tanod rin ako. Tapos yung asawa ko rin, laborer po, sir, madam. Yun na lang. Tapos yung mga kamag-anak namin minsan, binibigyan din po kami, ma'am.
Pag may mga operasyon po sa barangay ninyo, nahihirapan po ba kayo dahil sa sitwasyon niyo, Nay?
Opo, ma'am. Pero ano, exempted kay Kap kasi naiintindihan nila ako. Doktor po ako, ma'am, sa simbahan po, ma'am.
Kayo po ba, Nay, ay meron din pong mga anak dahil nababanggit niyo si Mister ay katuwang niyo din po sa pagtatrabaho. So meron po kayong mga anak?
Meron po, ma'am. Isang grade 9 tapos isang grade 6.
So dahil po dyan sa sitwasyon po ninyo, Nay, lumapit po kayo sa Ako Bicol, sa aming programa. Ano po yung pinakakailangan niyo po ngayon?
Kailangan ko na lang talaga, ma'am, magpa-check up po, ma'am. Kasi parang hindi ko na kaya tong tiisin na pa ako.
Ngayon po, desidido na po kayo na magpatingin po sa doktor sa tulong po ng Ako Bicol.
Dahil po dyan, Nanay Adelfa, nasa kabilang linya ng ating telepono si Ma'am Elvis Sereno, ang coordinator ng Ako Bicol Party List.
Pag meron na po siya mga laboratory test, dalhin na po natin sa BRHMC para magawa na po. Huwag po mag-alala si nanay ha, wala po siyang babayaran. Delivery po natin siya. Lumapit lang po sa atin sa Ako Bicol Help Desk. Nasa table 5 po ako.
So, malapit lang po sa social service. Pag mag-alala si nanay ha, sabihan niyo po siya na huwag siyang mag-alala kasi wala naman po siyang babayaran.
Miss LB, ano na lang po yung kailangan na pagdaanan na proseso ni Nanay Adelfa para po itong libreng serbisyo ng Ako Bicol Party List ay makuha na po niya?
Puntahan niya lang po ako bukas, kahit bukas mismo sa BRSMC Table 5 para po magawa na yung mga testing.
Nanay Adelfa, napakinggan niyo po si Miss LB. Ang kailangan niyo lang pong gawin ay puntahan po siya sa kanyang opisina, sa kanyang table.
Salamat po, ma'am.
Sasamahan po kayo ng aming team, Nanay Adelfa, para naman po maalalayan po kayo at tuluyan na po kayong mapatingnan sa doktor at kung ano po yung advice ng doktor, kung ano pong gamot ang kakailanganin, ano po yung dapat na Operasyon ba kakailanganin, yan po ay sasagutin ng Ako Bicol Party List.
Gawin.
Salamat po, ma'am.